Good day! Ngayong araw ay October fourteen, twenty twenty-three at magbabakasyon nga ako sa Pinas. Excited na excited nga ako dito at para bang hindi ako nakatulog. Alam nyo na, makikita ang asawa at pamilya ko at the same time makikita ko nga din ang unang baby namin. Alas kwatro na nga ito ng hapon at nakagayak na ako. Nagtaxi lang kami dito mula dito sa baba ng bahay hanggang sa Gimhae Airport. Maaga umalis ng bahay para iwas gahol sa oras, although malapit lang naman dito ang airport dito sa tinitirhan ko. Nasa thirty minutes lang ang biyahe kapag nagtaxi. Tinimbang ko nga lang dito yung maleta ko kung pasok sa twenty kilos at ayun nga eighteen kilos nga lang ito. Ganito nga pala ang itsura dito sa loob ng Busan Airport sa may departure area. Napakaluwang, napakaganda, napakalinis, napaka-organized nga itong tignan. Kunti pa nga lang ang tao ngayon, maya't maya nga ay nagsisidatingan na din ang mga pasahero. Maaga nga lang din talaga ako na pumunta dito sa airport dahil ayaw ko nga din talaga magahol sa oras at baka kasi magkaaberya pa. Sila nga pala ang kasama ko na naghatid sa akin dito sa airport, sina Roger Corabal at si Jeff Canoy. Kaya dito nga lang din kami tumambay saglit sa may Ediya Coffee. Dahil alas siyete trenta na nga ito ng gabi at ako'y nakipila at nag-check-in na din. Nakasabayin ko nga din dito si Idol na magbabakasyon sa Pinas. Shoutout sa'yo Idol taga Quezon Province. Nagkataon nga din dito na nagkasabayan din kami na umuwi ni Ate Chantal, isang biyahera dito sa Busan. Dahil madami nga silang gamit at may dala pa siyang baby kaya tinulungan ko na nga ito na para bitbitin ang mga iba nilang gamit. Dire-diretso na nga din ito sa immigration hanggang sa pagpasok sa loob ng eroplano. Alas nuwebe na nga ito ng gabi at ready for take-off na. Bali apat na oras nga pala ang biyahe mula dito sa Busan hanggang sa Manila Airport. Trinay ko nga din dito no midlop pero hindi talaga ako makatulog. Dahil nga sa excited talaga ako, nagbigay na nga din sila dito ng pagkain para sa hapunan. Dalawang klase lang ang pagpipilian, either beef or chicken. Beef nga ang pinili ko dito dahil umay na nga din ako sa chicken. Pagkatapos ng mga ilang oras ay natatanaw na nga din dito ang Pilipinas at lumapag na nga din dito ang sinasakyan kong eroplano sa N A I A Terminal one. Alas dose na nga ito ng hating gabi at dahil wala namang bus na pauwi ng Quirino Province o kaya naman papuntang Isabela sa ganitong oras ay dito na nga muna ako nagpalipas ng limang oras. Alas singko na nga ito ng umaga at nagbiyahe na ako papunta ng bus terminal sa Cubao dahil doon kasi ang sakayan papunta ng Quirino o kaya naman papuntang Isabela. Dahil alas siyete pa nga itong aalis tong bus na sasakyan ko, nagantay nga lang ako dito ng thirty minutes. Ganito talaga kahirap magbiyahe lalo na't kung taga-probinsya ka. Alam niyo na, malayo, kailangan talagang ilaan ang isang araw sa biyahe pauwi sa probinsya. Dahil excited nga ako na makita ang una naming baby at ang pamilya ko, hindi ko na nga din napansin na hindi pa pala ako natutulog. Dahil walong oras naman ang biyahe mula dito sa Manila hanggang sa Cordon Isabela ay umidlip nga lang din ako. Alas dos na nga ito ng hapon at nag-stop over lang dito yung bus dito sa Aritao, Nueva Vizcaya at kumain nga lang din ako dito. Mahaba-haba pang biyahe nga din ito bago ako makarating sa Maddela, Quirino. Bumaba na nga ako dito sa Cordon Isabela at alas tres trenta na nga ito ng hapon.
Bumili nga lang ako dito ng donut para may mamerienda pagdating ko sa bahay. Bago ako sasakay sa van, diretso ito hanggang sa Maddela, Quirino. Mula nga dito sa Cordon hanggang Maddela ay nasa mahigit isang oras nga din yung biyahe dahil sa pahinto-hinto nga ito. Ilang minuto na nga lang ay makikita ko na ang aming baby. Halo-halo na nga din dito yung emosyon ko. Alas singko trenta na nga pala ako nakarating dito sa bahay nila misis. Pagkatapos ko nga nag-bless kila mama at papa, ang biyanan kong babae at lalaki ay dumiretso na nga ako sa kwarto nila misis. At ayun na nga, nakita ko na nga ang aking mag-ina. Halo-halo talaga yung emosyon ko dito. Gusto ko na nga ding hawakan kaso dahil galing nga ako sa biyahe at hindi pa ako naliligo ay hanggang tingin nga lang muna ako. Dumating nga din dito sila mama at ang kapatid ko kaninang tanghali galing sa probinsya namin. Ganon nga din dito sa Ate Aisa ang hipag ko, ang ate ni Missus Thank you Lord sa blessing at safe nga ako nakauwi dito sa Maddela. So hanggang dito na lang ang video na to, ang isang araw na biyahe para mabisita ang aking mag-ina. Next naman. Thank you Lord. Please share. Salamat po.